Ayun mga buds, magandang hapon. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog mga buddy, no. Wala kasi tayong cellphone. Ngayon nagkaroon tayo ng cellphone pero hiniram ko pa to. Biyahe natin ngayon mga buds, kakarga tayo ng molasses. Nandito ako ngayon sa planta. Planta ng sugar cane mga buds. Kakarga tayo ng molasses ngayon mga buds. Tara, let's go. Dito tayo ngayon mga buds sa mga molasisan. Ito yung tangki. Yan yung kasama ko nagpapaload pa. Sunod na tayo dyan mga buds. Dito tayo. Mamaya mga buds, bibidyo natin kung paano tayo magload. Ayan mga buds, tapos na yung kasama ko. Tayo na yung sasalang dyan mga buds. Yung mga ito lang molasses mga buddy, ginagawa tong alcohol mga buds. Alcohol o gasolina mga buddy. White product mga buds. Tayo na ang sasalang mga buds. Oh! Didikit tayo dyan, huwag kang mag-alala. Tara, let's go mga buds sa video natin kung paano tayo magloading. Napaka-basic lang magloading nito mga buds. Kaya tayo dito sa tanker mga buddy.
Ganto. Security sa kabalo na sa mga
Ikuting pa na to naman gani. Gigwa mo pate.
Molasses. Dagta ng tubo. Ayun mga buds, malapit nang mapuno mga buddy. Ayun mga buds, tapos na tayo magloading mga buddy, no. Natin to ibaba mga buds. Bayad din ito mga buddy para hindi gumalaw yung molasses sa loob kasi pag nagpreno ka mga buddy, tumatakbo-takbo yung molasses sa loob.